Hello mga manay! Welcome to my mini mini vlog. So for today's video, so gumawa pala yung amo ko ng donut, no? So ito yung ginawa ng amo ko. Naubos na. Yan, donut. Donut yan. Yan. So ito yung kalat niya. Yan. Kung makita nyo, no? Ganito kakalat ang kusina pag ang amo ko magtratrabaho. Nilabas niya yan, hindi niya binalik. Itong ano, ito. Kinuha niya yan. So, ganito siya kakalat. So, ito yung niluto niya. Yan, ganyan kakalat ang amo ko, diba? Wow, nakailang tomato paste niya sa akin. Lahat ng kinuha niya, ayan ha, kinuha niya yan. Dito, dito yung lagayan namin. Hindi niya yan mabalik, oh, diba? Diyos ko Lord, Santa Siman Maria Tabang Lord, mamatay ko diri sa konsumisyon sa amo ko. Pero sige lang, wala naman din kasi akong tatrabaho, you know, pag hindi siya nagkalat, 'di ba? Kasi wala rin naman akong trabaho pag ganitong oras na. Yung pagluluto niya na lang yung aasikasuhin ko. Kaya pag hindi siya nagkalat, wala rin akong aayusin. Pero sobra-sobra na. <laughs> Aroy! <laughs> Sobra-sobra na din. Diyos ko Lord. Oh. Oh. Tingnan niyo naman yung ginamit niya. Oh. Mixer. <laughs> Hindi yan ginamit, pero Diyos ko. Oh my goodness! Kukulot lalo yung buhok ko dito. Oh, hugasan. Oh. So, tingin muna kayo sa view. Love you mga minay. Mopsy. Bye.